Magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ito, ang tatak niya ay, ayan, Kyowa Electric Kettle. Ang sira nito, ayaw na pumasok yung power dito sa ano, sa pinaka thermos niya. Hindi na nila magamit sa ano, para mag-init. Testerin muna natin. Tingnan natin kung meron siyang contact dito. Tapos ano yun natin itong pinaka-cordon niya, itong plug. Tag-isa yan, tag-isa, yan dyan. Yan. Tapos, i-on natin itong ano, pinaka-switch niya. Ayun o. Tinataas baba ko na, hindi pumapalo yung pinaka-needle ng tester. Ibig sabihin, walang pumapasok na kuryente rito. Bali, ang tetesterin muna natin, titingnan natin, itong pinaka, ano niya, itong pinaka-thermos niya, yung linya niya. Ito, kung pagmamasdan niyo itong dalawang to, ayan, yung dalawang yan, yan yung ano niya, yung pinaka linya niya papunta sa on and off switch. Tingnan natin kung meron siyang contact pag tinester natin dito sa ano, sa BOM. Bale, ano, yung dalawang linyang yan, oh, yung parehas sa gilid na to. Yan yung ano, yung ano niya, yung line 1, line 2. Testerin natin. Tingnan natin kung may contact siya. Pindutin natin to. Itong pinaka on and off switch niya. Tingnan natin kung gagalaw yung tester. Ayun, gumalaw yung tester. Ibig sabihin, itong pinaka-thermos na to, yung heater niya rito, okay. Ano siya, gumagana. Bali, ang naging problema niya, itong ano niya, itong pinakapatungan, ito, yung pinakapatungan niya, itong kordon na to, dito siya nawala ng contact. Kasi itong anong to, itong dalawang linyang to, dito siya eh, may contact siya rito. Dito, may contact siya rito. Ito, bumababa to, ito. Pansinin niyo. Ayan, oh. Ayan, oh, bumababa yung ano, yung pinaka-plastic niya, lumalabas yung contact niya. Bali, ang gagawin natin, ito, yung patungan nitong ano, itong thermos na to, itong babaklasin natin. Tingnan natin baka may putol siya.
Ayan, ito lang ano, yung pinaka wiring niya sa may ano, sa thermos, ayan. Ito. Dito tayo magte-tester. Itong plug na to, dito natin tetesterin. Ayan, oh, ayan yung pinaka-contact niya ron, papunta sa thermos. Itong dalawang to. Ito, at saka yan. Bale, tetesterin natin siya dito. Titingnan natin kung may ano siya, kung may continuity siya. Ayan. At ilagay ko dito sa isang plug. Ito, ilalagay ko rito. Tapos testerin natin kung may contact siya rito. Dito wala. Ayun, meron dito. Ito. Ibig sabihin, itong linyang to, ito ang contact niya. Yan. Lipat natin dito sa kabila. Yan, dito. Tingnan natin dito sa kabila. Ayun, meron. Ibig sabihin, itong kordon na to, itong plug na to, may contact naman siya. Pero hindi pumapasok yung power niya rito sa pinaka pitchel niya, sa heater niya, hindi sila nakakapagpainit ng tubig. Bale, ang nakikita kong problema, ito, kung pagmamasdan nyo, ando dumi. Ayan. Sobrang itim na. Ang gagawin natin, lilihain natin to. Ayan, titingnan natin kung magkakaroon na siya ng contact sa may ano. Ayan o, kung pagmamasdan nyo, yung dalawang to, tsaka to, ay makintab na. Natanggal na yung pinakadumi niya, yung itim-itim. Bale, magkakaroon na siya ng contact dito. Ay, babalik na muna natin to. Ayan, naibalik na natin yung pinaka ano niya, yung pinakasaksakan niya. Dito naman tayo tututok. Babaklasin natin to. Ito naman ang lilihain natin. Para yung contact niya rito, ito. Ayan, yung contact niya rito, tsaka yung contact nito dito, parehas malinis para magamit na nila ulit ito ng maayos. Ito ang babaklasin natin.
Ayan, binaklas muna natin to para malinis natin to. Ito yung dalawang ano niya eh. Yung dalawang linya niya. Ito, tsaka ito. Ito, lilihain natin maigi para at least kumintab din. Para pag nagkaroon siya ng contact dito, magkaroon na siya ng power. Ayan, makintab na oh. Makintab na ulit ang ano, yung mga line 1, line 2 niya, papunta sa heater. Dito, ayun ang heater niya, ayan oh. Ito yung heater niya, ayan. Ayan ang linya ng heater. Bali pag gumana siya rito, magkakaroon na siya ng ano, ng power. Ibalik na natin siya sa ano, yung dati niya pwesto. Ilagay na natin to. Ngayon, papatong na natin siya rito. Titingnan natin kung magkakaroon na siya ng contact dito. Ayan, naipatong na natin ngayon. Tetesterin natin to. Times 10 ohms pa rin. Ayan, yung dalawang plug niya. Ayan, tapos, pindutin natin to. Ayun, nagkaroon na siya ng contact, oh. Ayun, oh. Tumaas na yung ano, resistance niya. Off natin. Ayun, bumababa, tumataas. Ibig sabihin, may contact na siya dito sa thermos. Bali, ang gagawin natin, ha, pagaganahin natin siya. Lalagyan natin to ng tubig. Titingnan natin yung tubig kung kukulo na, kung iinit na. Ito, sasaksak natin. Ayan, nakasaksak na. On natin. Ayun, umuusok na. Oh.
Ito yung usok, ayan, oh. Ibig sabihin, gumagana na yung thermos na to. Itong electric kettle na to, pwede na uling gamitin ng may-ari. Ayan. Sara natin. Yan. Yan, okay na. Bale, ang naging problema lang niya, yung mga contact niya, mga marurumi na. Kaya hindi na nila magamit. Nang linisin natin, gumana na uli. Sige po, marami po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan niyo.